Oo nga, pag nadulas ako, dire-diretso yan.
<laughs> Kailangan madudulas. Medyo malalim yan hanggang dito.
Alin ito?
Oo, malalim yan.
Ay!
Hindi halata.
Hindi halata, akala ko mga ano lang.
Oo. Kala ko dalawang sako lang yun.
Akala ko hanggang bewang lang o kaya hanggang tuhod.
Malalim siya. Malalim.
Hanggang dito?
Yeah.
What? Hey mga ka-travel, nandito ako ngayon sa Wawa. Tanauan ba to? Tanauan. At yun ang Taal Volcano. At syempre kasama ko ngayon ang aking kaibigan, long lost friend.
<laughs>
Long lost friend. Sa sobrang lost, hindi ko na nabantayan. Walang nakabantay sa kanya talaga, sobra. Walang nakabantay sa kusina. <laughs> Ayan o.
Oh my God.
Hindi na nabantayan sa kusina. Ano ba yan?
Ang taba. <laughs>
Nga pala, siya ay dating model. Nagmo-model ka dati, di ba?
Ah, <laughs> oh my God.
Yeah, dito ka, ano? Dati yan. Nagmo-model yan. Dating star ng modeling. Ngayon, star ng Noche Buena.
Noche buena. <laughs> Medianoche pa.
<laughs> Medyo, dati ang mga minomodel nito.
<laughs>
Anong mga minomodel mo? Hindi naman alak.
Sa mga photoshoot sa mga wedding,
Ah, mga ganun ano. Tapos ngayon, model na siya ng Star Ham.
lechon belly. <laughs>
Pure Foods Ham.
Lechon belly.
Ito, dito yung Kasim, dito yung Liempo.
<laughs> Ay, mahal kilo ngayon ah.
<laughs> Kakayanin ka kaya nito?
400 na, sir. Parang hindi. <laughs> Kahit siguro bangka.
Oh, hindi ano. Ganda dito, oh.
<laughs>
Ngayon lang uli ako nakapunta rito. At sa tinagal-tagal, ngayon ko lang din nakasama tong kaibigan kong to.
Yeah, after 1 year, sir, no, pandemic.
Sobrang tagal. Yeah, kumusta ka naman?
Okay lang, sir, to going stronger.
Nga pala, may boyfriend siya, no? Kaibigan ko rin ng boyfriend niya, si Ikin.
<laughs>
Shout out sa kaibigan namin dyan, Ikin na Ala.
Naka NMAX.
Naka NMAX.
<laughs> Naku, busy na kasi magmotor. Lagi nang gala dito, gala dito.
Ah, lagi nandito si Ikin.
Oh.
Baka naman hindi tabayan, ha? Baka may laman yan.
Wala nga, sir. Wala.
Pagka nag-CR ka, wala na yan.
<laughs> Bahaw lang to, sir. Kanin lamig.
Ba?
Kanin lamig lang siya.
Grabe.
Ay.
Lolomi tayo mamaya, no?
Pwede, pwede.
Lolomi.
Ah, doon, sir. Ang dami. Dalawa na yung store doon. Yung isa kamag-anak namin, yung isa kalaban nila.
Ah? Ay, ganun. Ay, saan tayo doon?
Doon tayo sa kamag-anak. <laughs> Para may discount.
<laughs> Kala ko doon sa kalaban eh.
<laughs> Ah, kamag-anak namin.
Yari ka sa kamag-anak mo. Ano, pakita mo face mo, pakita mo.
Nahiya ako. Wala akong ano eh, wala akong ayos.
Ano? Okay lang yan.
No makeup na tayo. Ang taba.
Okay lang yan. Oo, pakita mo yung doble baba mo.
Wala talaga.
<laughs>
<laughs> Ito yung pulse kasi ako. Kita mo ba yan?
Ito nga pala yung ano, kamukha dati ni Charis Pempenco.
<laughs> Ngayon parang ano na eh. Sino ba to?
Dito kami dati, ayan oh. Diyan kami dati nag-rent, nag-ano. Di ba? Saan ba tayo nakapwesto doon dati? Doon ano?
Oo. Yan yung resort na yun.
Oo. Maganda, maganda yung resort na yan. Nakalibre tayo, no? <laughs> Ilang ano, mamaya pag naglomi tayo, ilang super lomi ang kakainin mo?
<laughs> Nakalibre. Ako, doon ako sa isang ano order.
Isang order ng isang timba.
All on the... Ganon.
<laughs> Hindi na.
<laughs> <laughs> Wala, gusto ko mag-ano, eh, mag-gym, eh, kaso nag-gym kami tapos sa ano, sa Lipa.
Gym. Ah.
Yung friend ko, ginuest ako sa may Anytime Fitness.
Guest ka doon?
Oo, kinabukasan nag-lockdown.
Okay.
<laughs>
That was March.
Oo.
Ah.
Kinabukasan nag-lockdown yung Lipa.
Ba't ka kinuhang guest doon?
<laughs> Ayaw. Hindi, may friend ako, naggi-gym.
Papapayatin ka doon? Ang pustahan niyo, Lomi.
Hindi, ano ba, bag!
Lagi kayo nagkikita ni Ikin. Hindi ng chichicks.
Hindi siya hindi naman. <laughs> Masasakal ko siya, nakikita niya ang ano, maganda mag-ano dito, magbangka, sir.
Oo nga eh.
Yung iikot mo yung Sapatos Island, tapos
Dapat hindi ka na muna naligo.
Bakit? Okey lang yun, daming tubig sa bahay.
Hindi, umano ka dyan. Tapos ay sasakay na lang kami sa'yo. Punta doon.
Diyos ko! Ginawa mo akong butanding, sir. <laughs>
Etong lugar na to, ano, kamusta ba, anong nangyari dito nung ano, nung pumutok yung Taal?
Nung ano, ghost town as in to ano, puro abo.
Ah? Oh, gaano kakapal yung abo nun?
Hanggang Mahirap siyang tanggalin, eh, mataas din, sobrang putik.
Ah?
Mm.
Eh, nasaan ka nun?
Naglalaba pa ako nung pumutok yung bulkan.
Ah?
Tawag si Kiki, "Love, tignan mo yung ano, yung bulkan nausok." Pag-akyat ko ng bahay, hala, oo nga. <laughs> Natapos ko pa labahin ko. <laughs> Umalis na kami 5:00.
Tapos, anong ginawa niyo?
Nung maghapon na nag-announce na si kapitan dito sa lahat na lumikas na kami.
Ah. Oo, na lilikas na. Mm.
Ang dami ding nagbigay.
Tsaka dami nagbigay, no?
<chuckles> Muntik na kami mag-ano ng grocery store. <laughs> Yung magtayo ng ano, <chuckles> ng isang tindahan, grabe.
Sa mga relief goods.
Oo, relief goods.
Eh, mga relief goods ba hanggang ngayon? Ngayon naman ubos na, no?
Ubos na.
<laughs>
Kasi nag-pandemic kaya pala pumutok ang buwan at nagpa-pandemic yun palang kakainin namin. Nakaipon siguro kami ng ano, dalawang kaban, sir.
Oh?
Mm, dami.
Dalawang kaban. Pero hanggang ngayon, ano, tinan mo, puro buhangin pa rin, ano?
Mm, abo. Ano siya, white na abo na.
Hindi ka pa nakapunta doon?
Gusto nga namin akyatin, 'di ba nagma-mountain ano kami, climbing.
Hmm.
Baka gusto mo sumama?
Pwede naman.
<laughs> Ano, gusto mo? Set tayo?
Oo, hindi ko lang alam kung kaya ko pa. Pero hindi, kaya yan.
Hindi siya sir ano, hindi siya mataas.
Mountain climbing ka?
Oo ha, sir. Napatigil na ngayon 2020 at lockdown.
Hindi gumuguho pag...
Hindi naman.
<laughs>
Kapit ako sa puno, sir, alam mo yung puno, yung ugat?
Ah?
Nakakapit sa ugat.
Buti hindi nabubunot yung...
<laughs> Hindi naman.
<laughs>
Pero nadudulas ako.
Ah?
Oo, nadudulas ako 'pag naulan, Diyos ko.
Di pagka nadudulas ka, hindi ka gumugulong, ano?
Sakit ng braso lagi. Ano <laughs>
Dito nga pala, eh, binibiro ko lang. Matagal na kami magkaibigan ito. Kwento mo sa mga ka-travel natin, yung mga nanonood natin, paano tayo nagkakilala? Paano tayo naging magkaibigan?
Ano ba? Ano, boss ko. <laughs> Manager, eh, isa tanda mo yung ano, yung na-interview ako, umiyak ako. <laughs> <laughs>
Oo nga. Sige, sige, kwento, kwento. Masarap pag-usapan kaya yon.
Hindi ako naiyak nun, broken kasi.
Payat ka pa noon, ano?
<laughs> Oo, grabe slim.
Oo.
Ano po, boss ko siya, yung manager namin doon na napakabait.
Oo. Mabait talaga.
<laughs> Oo.
<laughs> Kaya napaka-sexy noon. During the interview, ang dami nang lumalapit sa akin ng mga engineer. Hawak-hawak na yung kanyang resume. Sa akin pina-interview, tapos binubulungan na ako, sir. Sir, tanggapin nyo na to, tanggapin nyo na to.
<laughs>
Bakit ba? Ano bang balak mo? Liligawan ko. <laughs>
Naalala ko sa'yo nagbigay sa akin ng chocolate. Gulat ka? Sa lakay ka nun?
Sino nga yon? Oo nga, sino yun? Di ko maalala yung mukha nun eh.
<laughs> Hindi ko alam kung saan pangalan nun. Hindi ko kilala.
Oo.
<laughs>
Pagdating natin sa locker mo, pagbukas mo, ba? May chocolate?
Chocolate. Eh, humarang pa, no?
Oo.
Binigay sa akin.
Talaga naman.
Kahit hindi ko nga kilala.
Kilala mo ba yun?
Ay, ewan ko sa mga bolante.
Kaya ka lumaki ng ganyan, ano, kakakain ng chocolate. Pag kada bukas mo ng locker mo, maraming chocolate.
Hindi, tsaka ano, lagi namin
Ang ginawa ng boyfriend mo kasi sa'yo, nung naging boyfriend mo na, pinakain ka ng pinakain para wala nang makalapit sa'yo.
<laughs> Ah, wala naman ligaw, no? <laughs>
Akala ko, naging favorite mo yung pagkain sa kantin.
Hindi nga.
<laughs>
Friendship lang kami ni Ate Loren para discount.
Oo, kada kain mo doon, mas marami sandok nung sa'yo, no?
Oo, Diyos ko.
Ang sandok sa akin, konti lang. Ang sandok sa'yo, sandami.
<laughs> Puno eh. <laughs> Ito sir, kita mo yung camp na yan? Pasukin natin ito.
Ah, sige, tara, tara.
Meron siyang ano, park.
Tara, tara. Minsan bonding ulit tayo.
Oo, sir. Kahit dito ulit. Ganda niya pang photoshoot. Like that.
Oo nga, no?
Oo, diba?
Tapos may mga bamboo-bamboo pa rito. Ano?
May mga bamboo eh.
Ang ganda dito, oh.
Diba?
Ito yung guys, yung mga gusto ko talagang puntahan. Alam niyo naman mga ka-travel, hindi ako mahilig magpupunta sa mga matataong lugar.
Very refreshing. Ito, ang ganda.
Mas gusto ko yung, alam niyo yun, tahimik, kasama lang yung mga kaibigan, kwentuhan. Kagaya nito. Gusto ko yung peaceful na lugar kaysa sa crowded masyado. Ay, ang ganda, oh.
Oh, ang ganda, diba?
Oh, yan, oh.
Ito, sir, ito yung daan. Ito yung may mga research dyan na ilog.
Ay, ganon. Anong daan to? Daan papuntang?
Ito ay Gonzales. Yeah. Then may mga, ito na yung mga nire-rent doon na mga ilog, ganyan.
Ay, ganon.
Tawag doon mga lawiswis, kawayan, ganyan.
Nire-rent? Paano nire-rent?
Ano, sir? Cottage.
Ah, meron mga cottage dyan? Ah. Magandang puntahan o hindi na?
Pwede naman, ayan lang. Doon lang, sir. Tara.
Ay nga, sige nga.
Tignan natin.
Sulitin na natin to.
Oo. Doon, sir,
Uy, basta! Pag pumunta tayo ng ano, pag-akit ng mga, paakyat ng bundok, sabihan niyo ako ha.
Ah, sir, go. Hi, Jeric! <laughs>
Saan ta?
Dito lang.
Sulit dito, ang dilim siguro dito sa gabi, ano?
Oo. Oo, sir. Walang ano.
Siyempre, gabi nga eh. Buti itong ilog dito, malinis yung ilog. Para tayong nasa, ano, no? Nasa, hindi sa safari. Safari kasi is herd.
Jungle.
Anong tawag? Madagascar?
<laughs> Ah, Tarzan.
<laughs>
Punta tayo here sa tinatawag na 20-20.
20-20.
20-20 kasi 20 isang tao. Ganyan.
<laughs> Ah.
Pag maliligo ka. Oo. Oo. Maganda siya, maganda.
Okay dito sa lugar niyo sila, hindi ako magsasawa dito.
Oo, nako.
Oh, ang ganda ng ilog, oh.
Hello po, kuya. Good afternoon.
Lakas ng tubig, napaka-relaxing.
Oo.
Napaka-relaxing yung lagaslas ng ilog.
Walang tao. Ang ganda.
Wow!
Diba? Ganda. <laughs>
Sarap humiga doon, oh.
Tapos tatangayin ka hanggang dun sa unahan.
Oo.
Oh.
Papuntang lawa. <laughs>
<laughs>
Maganda.
Magdadive ka dyan.
Ah.
Pag-ahon mo, nandun ka na.
<laughs>
Sa lawa.
Oo nga. Ganda, diba?
Ganda. Talagang nilagyan nila ng ganito, no?
Oo, sir. It's like,
Cool, ang linis. Mas lalo siguro pag nag-uulan, ang lakas ng agos nito.
<chuckles> Sure yun.
ah, ganyan.
<laughs>
Tama rin ko sa loob.
Ayan, yan. Okay? <laughs>
<laughs> Nakakaanong pose, no?
<chuckles>
Ay, nako.
Ganda, oh, greenery siya, ganyan.
Yes. Lamig siguro dyan pag tumalon.
Gusto mo i-try?
Pwede ka naman maglakad doon. Huwag ka lang madudulas.
<laughs> Oo nga, pag nadulas ako, dire-diretso yan.
<laughs> Huwag ka lang madudulas. Medyo malalim yan hanggang dito.
Alin ito?
Oo, malalim.
Ay.
Hindi halata.
Hindi halata, akala ko mga ano lang.
Akala ko dalawang sako lang yun.
Akala ko hanggang bewang lang o kaya hanggang tuhod.
Malalim siya. Malalim.
Hanggang dito?
Yeah.
What?
Sarap sumugbong.
May nagda-dragon boat dati?
Oo, sir. Until now, may nagte-training pa din doon. Kaya lang, wala kaming event. Kaya, tengga muna.
Nagda-dragon boat ka din?
Hindi. Dragon lang. Ibang dragon boat ang ginagawa ko.
Dragon.
Charot! <laughs>
<laughs>
Oh, pag talaga tayo nagsama, wala nang ano eh.